Kailangan kita. Suspect ako sa isang murder case. Kailangan mo sabihin sa mga pulis na magkasama tayo buong gabi.
Nagsisinungaling ako para mabuhay, hindi para pagtakpan ang mali ng iba.
Magbabayad ako. Isang milyon.
I officially name the new C E O of Cabrera News, Walter Cunanan.
Alam lahat ng tao dito na mas magaling ako, kaya kong patakbuhin ang Cabrera News.
Walter is a better choice than you.
I'm just following orders. Eh, sino ka ba sa tingin mo? Scholar ka lang ng tatay ko. Tuta ang trato niya sa'yo.
Ano bang halaga ng pagiging Cabrera if all your life you have to beg para sa lahat ng gusto mo?
Pag na-save ko ang Cabrera News, make me the new C E O.
Mister Vincent Cabrera, nasan ka nung gabing namatay si Walter Cunanan?
Just tell me the truth, Vincent!
You're my wife! Pero ikaw ang unang magbibintang sa akin.
Isa lang naman ang kailangan mong patunayan, di ba? Na wala ka sa crime scene ng mga oras na yon.
Siyempre, kakapit na ako sa patalim. Kung kinakailangan, yakapin ko yung patalim na yun, gagawin ko. Lalo na para sa operasyon to ni Joseph. Basta magpagaling ka lang, ha?
Ate, saan mo nakuha yung pera?
Yes, ito na talaga yung pinaka most daring role I I did in my entire <laughs> career.
Is that, ano, Paulo Avelino approved? Yung scene na yun?
Oo naman, nandun siya.
Para sa akin naman, hindi, hindi naman siya ganun ka-daring, pero baka daring for Kim.
Para sa akin, uh, as, as a Kim Chiu girl from Cebu City.
Right.
Hi mga friend ko, it's Megan Larry COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan muli po ako nagbabalik sa paggagawa ng mga ganitong uri ng content. Ang pag-upload ng mga reaction videos at maging lalo tigit na po ang uh, pag-upload natin dito sa ating munting YouTube channel ng full episode nitong uh, papalapit na papalapit ng mapapanood na The Alibi. Magsisimula na po ito sa November seven at dito nga sa ating YouTube channel ay i-upload natin ang mga advance na kaganapan. Sa ngayon ay yan muna, no, yung pinakita yung mga kaabang-abang na eksena dito nga sa bagong series ni na Kim Chiu and Paulo Avelino. Ang The Alibi ay isang uri ng uh, crime, drama, mystery, romance, and thriller. Kaya naman talagang uh, uh, ang ganda nitong tutukan, ang ganda, ang ganda nitong subay, subaybayan. Kaya sana tulad ng Linlang, muli po magsama-sama tayo dito sa ating YouTube channel upang panoorin gabi-gabi ang mga advance na episode ng The Alibi. At again, paalala sa ating mga kaibigan na aayaw ng mga ganitong uri ng content, ng videos, skip lamang po ito at hanapin saan pa man or sa YouTube or kung saan pa man ang mga videos na nais niyong panoorin. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!